If you would have confirmation lang, um, si Colonel Garma raw po left the country last November seventh. Hindi na po ba siya kakailanganin tanungin pa ng Quadcom?
No, uh, nandiyan siya nung huling hearing namin eh. Uh, kasama niya yung uh, si dating Colonel Leonardo. He was also there, represented by uh, with his lawyers, no, kasama. So I, we have no idea kung uh, umalis sa bansa, nasa bansa ba, nakaalis na. I have no information.
Pero ah, hindi na po siya kakailanganin tanungin pa ng Quadcom in the succeeding hearings?
Well, uh, we advise them na kapag ka kinakailangan sila, ay kailangan na mag-attend sila. So, so far, kasi nag-move forward na tayo ng topic, no? Napunta na tayo dito sa, ano, tapos na tayo dun sa Barayuga case, no? Somehow, no? Uh, meron yung mga witnesses na hinarap po natin tungkol dyan sa, sa kasong yan, ay nagpagbigay na rin sila ng kanilang salaysay at na-record na po ito ng ating D O J. In fact, nag-uumpisa na ng P I, no? Yung, uh, yung ating uh, uh, D O J sa kanila, no? I think nakausap na rin sila. So, if there are any other uh, witness uh, that will come out and uh, again, no, uh, perhaps mention the names of uh, these personalities, then we will have to invite them so that bigyan din sila ng pagkakataon na magka, magkaharap sila, yung nag-aakusa at saka yung inaakusahan.